Isip usa ka breadwinner sa pamilya, kinahanglan nato mokayod og maayo para makasurvive. Labi na kung taas atong ambisyon sa atong mga ginikanan ug para sa atong kaugalingon. Isip usa ka anak, kabalo ko na hikapon gyud ang atong mga kasing-kasing na makita atong mga ginikanan nga naa nay mga gipangbati, labi nag igo ra ang kwarta para sa pagkaon. Maong mangita gyud tag paagi na mahatag ang ilang panginahanglanon. Ug kun palaron, nindot na kinabuhi kanang dili na maghuna-huna og unsay kaunon next week. Kinahanglan budgeton usa ang kaugalingon para magkasya sa tanan. Ang mga kaugalingong deserve, ipadaplin lang usa kay sila sa ang una. Lisod mahimong breadwinner, no? Pero lahi kay sa feelings ang makita sila na pirmi naka-smile, pakapin, salamat day.
First time nako mohimo ani nga project, maong dili kaayo siya perfect. Siguro better luck next time.